So, nagre-ready si Torres ng uulamin niya. Ampalaya. Fresh from the garden. So, ayan yung mga napitas namin.
Ang bansot.
Yung bansot. Hindi na lumaki. Ano?
Lola's here.
Ano, tinatanggalan na ng buto. Ano? Ano na siya? Pwede na ba talaga siyang pitasin?
Oo, matigas na ang buto. Matigas na ang buto.
Kasi parang, oh, parang nabansot na eh.
Eh,
<laughs> Organic kasi guys ang ginamit namin ano. Hindi kami gumamit ng any fertilizer.
kulang sa dilig.
Kulang sa dilig yan. Siguro napakapait niyan.
Hindi ko na, ganito na nga lang.
Hindi mo na anuhan ng sa asin?
Eh, sinusukaan nga lang to eh. Inaasinan eh.
No way.
Hindi, igisa ko lang. Hindi ko na yan anuin. Mawawala yung sustansya niya.
Sustansya. Parang ano. Tama, kayo lang ni Papa ang kakain. Si Mother, kakain din siya. Oh, tingnan mo. Hmm. Ano, ano pa yan ang asin?
Di na. Ito lang naman kakain.
Di na, yan na yun. Oh, no way. Pero titikman ko kasi galing yan sa garden natin.
Hmm.
Titikman ko pa rin. Ano yan?
Lagyan natin ng itlog.
Ng itlog. Yeah. Nung nahiwa, oh, isang, isang pinggan din naman. Kakaunti ang asin mo. Hindi ka ng betsin. <laughs>
Organic nga eh.
Oh, okay. Busy-busy ka nga eh. Oh. Pagtapos niya magtabas, ngayon naman magluluto siya ng kanyang pagkain.
Nasa lupa pati yung mga ilaw.
So, asin. Lagyan ng maraming asin. Paminta. Okay. Haluin. Walang masiramon. Halo ng halo. Dagdagan daw ng asin kasi kulang.
So, luto na yung ano niya, yung ampalaya. Ngayon, ilalagay naman yung itlog. Okay na. Malapit nang maluto.
Ayos na yan.
Ayos na. Ayan, luto na. Oh, ito na.